Mula Sorsogon at Cainta, Rizal, bumiyahe ang magkaibigang Danbe at Princess sa Baguio kasama ang kanilang mga anak.
And then yung mga anak po talaga namin, ito po talaga yung nag ito po talaga yung hiling wish po nila talaga na makapunta po talaga dito. Bali po yung anak ko po nag-birthday po kahapon. Gusto po talaga nila makapag-bike dito. Ayan po sila. Ayan.
Anila, taon-taon nilang binabalik-balikan ang Baguio. Ito'y kahit paminsay naiipit sila sa trapiko.
Wala naman yan, traffic.
Sanay kami sa traffic sa Manila.
Mas malala nga sa Manila, oh. Sa Manila nila. <laughs> Sa Manila.
Sa hatid na relaxation ng lungsod sa kanila, hindi raw problema kung maipatupad ang mungkahing pagbabayad ng two hundred fifty pesos na congestion fee sa mga pribadong sasakyang papasok sa Central Business District ng Baguio City.
Saka minsan lang naman namin ito ginagawa. Di ba part na yun ng expense?
Ganito rin ang opinyon ng turistang si Donaldo na mula Gapan, Nueva Ecija.
Eh, walang problema. Eh, bihira lang kami pumasok dito eh. Saan ba mapapunta yung two fifty? Baka sa maganda sa ako naman eh. Pagtulong pwede.
Kanya lang katanungan, saan mapupunta ang bayad? Bagamat wala pang konkretong paliwanag kung paano ipatutupad ang plano, paniniguro ni Mayor Benjamin Magalong.
Ang importante, ang pera, mapupunta yung part of that will be for the for the uh, city, revenue ng city, and part of that also would be used to pay as revenue of the of the uh, proponent. Kasi three point one billion nga tong project na to, implementable for the next three years.
Pero para kay Donaldo, mga gaya na lamang niyang turista ang dapat pagbayarin ng congestion fee. Sa presentasyon kasi ng Metro Pacific Tollways Corporation na siyang nagmungkahi at mangangasiwa sa proyekto, lahat ng pribadong sasakyan, mapaturista o residente ay kinakailangang magbayad.
Kahit turista, napakarami na. Dahil lintik ang kanila. Di ba? Sa, malaki na pagka two fifty.
Inaalmahan din ito ng residenteng si Arthur.
Lalabas yan, pera-pera na.
Ganun pa man, tiwala naman ang alkalde na hindi hihina ang turismo ng lungsod kahit pa magpataw ng congestion fee sa C B D. Dagdag pa, sa Facebook post ng Baguio City Public Information Office, muling iginiit ng alkalde ng lungsod na hindi pa pinal ang nasabing plano at dadaan pa ito sa public consultation bago maaprubahan at maipatupad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.